So, sa mga nakakilala sa akin, sa mga nag-follow sa akin, alam nyo na pag nagtanong ako ng any questions, gusto kong makatulong makasagot sa inyo and yung curiosity nyo, gusto kong matulungan ko masagot. May nagtanong ba naman, talaga bang ang pag-workout ay nakakaliit ng Junjun? Tsaka bading ka ba talaga, idol? Una-una, hindi mo ko idol. Pangalawa, wala naman tayong against sa mga gay, bading, lesbian, third sex, o kung ano man sex nyo. Pero ako, ang mahal ko, bukod sa Diyos ko, asawa ko, at ang magiging anak ko. So, pag babae mahal mo, sa Diyos, sarili mo, at magiging anak mo, tinatawag doon lalaki. Oo, yung mga ganyang bagay, kung di mo kaya sabihin in person, huwag ka na mag-comment section. Tapos, idol, ba't ayaw mo ng mga hindi magagandang tanong eh? Nagva-vlog ka? Hindi naman ako nagva-vlog at hindi ko naman hinihingi follow mo ako. Diba? Kung ayaw nyo, i-follow nyo yung gusto nyo i-follow. Ayaw natin ng negativity. As much as possible, gusto natin mag-spread ng positivity at makatulong sa kapwa. Yun lang naman yung ako. Tama kayo, mali.